So yo, what's up mga Lodi? Panibagong araw, panibagong vlog. So pagkatapos ko nga po bang galing ng aking trabaho mga Lodi ay pumunta po ako saglit sa palengke dahil mayroon po akong bibilhin. Ayun. So nandito na po tayo sa palengke mga Lodi. Mayroon tayong bibilhin ngayon para po gagamitin natin sa bagong taon. So ito po ay bibili tayo ng pampaswerte at sana po ay swertihin na ng ating taon na 2024. Yun, lakad-lakad lang po dahil po hindi natutuyuan ng basa yung aming talipapa. So talipapa lang po yan mga lods. Yan. At habang naglalakad po ako ay nakasalubong nga dito si Tomsky. Shout out sa iyo Tomsky. Happy Happy New Year. Sana po ay tubuan na tayo ng buhok. <laughs> So abangan nyo po yung aking mga bibilhin mga lodi. Puro gagamitin po natin yan para po sa ating prosperity sa bagong taon. So sana po ay palarin tayo ngayong 2024. So dito nga po ay bumili po ako ng orange. So isang piraso lang po yung binili ko dahil po ay sabi ko kay ate ay lalagay ko lang naman sa aking pampaswerte sa bagong taon. So yan. So napakamahal na nga rin po ng prutas ngayon dahil nga po ay bagong taon. So pauwi na nga po tayo mga lodi. Dahil po ay nabili na po natin yan. So ito, nag-aabang na po tayong lumuwag yung mga sasakyan at mahirap po tumawid, baka po tayo ay hindi abutan ng 2024. Kayo rin po sa mga tatawid po sa mga sa kalsada po ay antayin nyo po. Di bali pong mag-antay ng matagal basta meron kang iniintay. Iyon. So yun, nakatawid na po tayo mga lods. So pauwi na po tayo. Ayan, at ibinandira ko na nga po yung aking mga nabili. So ito po ay gagawin natin kinaumagahan. So ito pagkagising ko mga lodi ay ito po. Hinihanda ko na yung ating gagamitin. So dahil wala po akong nabiling transparent na plato or mangkok. So may naisip akong paraan para ito po ay matuloy lamang. Ito po ay gumupit nga po ako dito ng Wilkins. So Wilkins, baka naman kahit isang karton lang. <laughs> Ayun. So ito po yung ating kakailanganin mga loading materyales na gagamitin natin sa ating prosperity. So 12 pieces na egg, 12 pieces na laurel. Tapos tali po, 12 pieces din na kulay pula para po ay simbolo ng ating swerte sa 2024. Tapos sa pera, nasa sa inyo na rin po yan. Pero ang ginawa ko po dito ay 12 pieces. Napa 20, 50, 100, 500 o 1,000. Nasa inyo naman po yan kung paano po ninyo gagawin yan. So ang paglalagay po ng pera at pagtatali po ng pera ay 3, 5, 7, 9, 12. Ganun lang po. Nasa inyo po yan. Nasa inyo po kung anong gusto nyo. At ito po nga po sa may tatlong ampaw nga po mga lodi ay naglagay po ako ng 168. So naalala ko pa nga mga lodi ano.
Kaya pala may 100, may 168 sa Divisoria. Dahil pala sabi ng mga kapatid nating mga Badyaw ay stay Chinese. Swerte daw pala yon. Sana po ay dapuan tayo ng swerte. So yan na nga po mga lodi at hindi nagtagal ay inayos ko na yung ating ampaw. So pagkatapos ko po ayusin ito ay nilagyan ko po ng pangalan. Pagkatapos po ay habang po sinusulat ko po ito ay lagi ko pong binabanggit sana po ay swertihin tayo sa 2024. At ganoon din po yung mga na makakapanood nito. Sa mga nakakapanood po nito ay ito lang po yung gagawin nyo. Baka sakali po ay makatulong sa inyo mga lodi. Pagkatapos nga po niyan ay inisa-isa ko na nga pong lagyan ng alcohol yung ating salapi. Dahil sa atin na po ito ay kailangan po natin linisin bago po natin talian. Dahil baka po ay siyempre po ibang kamay po, ang iba't ibang kamay na po yan ang mga nakakahawak diyan. At ito na nga po ay ginupit ko na nga po yung DIY natin na Wilkins. So Wilkins, baka naman isang karton lang, okay na yan. At punasan po natin maigi, patuyuin po natin dahil gagamitin pa po natin ang ilalagay natin ditong bigas. So ayan na nga po, tinatalian ko na nga po yung pera. Habang po ako ay nagtatali dito ay nagdadasal po ako na sana po ay magkakaroon po ito ng magandang resulta sa atin sa taong 2024. Pero kahit naman po anong gagawin natin, kung hindi naman po natin natatrabahuin at patulog-tulog po tayo sa pansitan, ay sigurado po nga wala naman po tayong mapapala. Tayo pa rin naman po ang masusunod kung ano po yung ating gagawin. Basta po ang mahalaga ay sabayan po natin ng sikap, tiyaga, para po natin matupad ang ating mga pangarap. At yan, ay i-prepare ko na nga po yung laurel. Kumuha lang po ako ng 12 piraso dyan. Ayun. So muntikan nga lang po ako hindi nakakuha ng 12. Buti na lang po ay may nakasiksik pa na isa. At nakumpleto na. So ayan na po, nilalagyan ko na po siya ng alcohol. So medyo mahaba po itong aking video mga lodi. At kung kayo po ay mayroon kayong ganito mga DIY, pwede naman po paki-comment naman at pakiiwan na lang po ng inyong likes. Share and comment na rin po para sa ating video para po malaking tulong na rin po yan sa pag-usad ng ating channel mga lodi. Dahil ito po, ang ginagawa ko po ay hindi lang po ito para sa akin. Para po ito sa mas mangangailangan nating mga kababayan. Hindi ko man po masasabi sa ngayon dahil gawa nga po ay hindi pa naman tayo kumikita dito. Pero siguro po darating ang araw at swertihin din tayo mga lodi na tayo naman po ang sa mga pinapanood lang po natin Kagaya rin po ng mga pinapanood natin lodi na mga tumutulong, ay ganun din po yung aking gagawin sakali po tayo ay swertehin. Pero sa ngayon po ay trabahuin po muna natin. Hindi po natin pwedeng tulog-tulugan ang ating swerte sa buhay. Dahil gawa na po ay hindi naman po tayo siswertehin. Kahit po nasa panaginip ay maswerte na kapag ka po tayo ay swinerte, ano mga lodi. So ayan na nga po, nilinis na po ang lahat. Ayan. Nilagyan ko na nga po ng bigas yung ating DIY na Wilkins. Sa paglagay po ng bigas dito sa ating Wilkins po, wag po masyadong puno. Mga 3/4 lang po, okay na po yan para hindi po masayang kasi po ay gagamitin pa po natin yan. At inisa-isa ko na nga pong hugasan yung ating mga gagamitin. Inuna ko nga po yung itlog. At sa paglagay po ng itlog ay parang orasan lang din po. Susundan nyo lang po yung ikot ng orasan. Para po ay wala tayong mga kasalubong na kahit na anong masamang elemento. Para tuloy-tuloy po ang swerte, mas masaya. At dito na nga po, nag-time slap na po tayo. Dahil mahaba po itong aking video. Kaya kapag ka pinanood nyo po ay siguraduhin nyo pong tapusin nyo ito dahil mas maganda po ito kapag ka napanood nyo. Dahil nasa dulo po ang katapusan ng ating pag-prepare ng prosperity mga lodi. Habang ginagawa ko nga po ito, talagang nagdadasal ako ng taimtim sa aking sarili. Na sana po ay tayo naman po ang dapuan ng swerte. Dahil alam ko naman po at alam ko naman po sa sarili ko, napakahirap po gawin at pasukin itong social media dito. Dahil dito po ay dito mo malalaman kung gaano po kahirap ang kumuha ng views sa mga followers mo. Dahil sabi nga nila, kapag ka hindi ka sikat ay hindi ka uusad. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa mga lodi. Basta po may sipag ka at tiyaga, siguradong makakuha ka rin ng nilaga. Pero kung wala pong laman yung kaldero mo, ay hindi po magkakaroon ng laman yan kahit kailan. Kaya kailangan po talagang trabahuin bawat pagkakataon. At pag dumating po yung oras na yon mga lodi, ay wag mo nang pagkakawalan. Talian mo na o ipusas mo pa para sigurado. O di kaya ikulong mo na sa sarili mo mga lodi para hindi ka iiwan. Ano't ano pa man mga lodi ang mangyayari sa taon ng 2024, ay malugod po natin itong tatanggapin sa ating sarili. Magpasalamat pa rin po tayo sa ating mahal na Panginoon dahil po ay binibigyan tayo ng buhay at lakas. Na sana po ay walang mangyayari sa ating sakit o anumang na mga mabigat na problema. Yun lang naman po ang daging higit na hihilingin natin sa Kanya. Kasi po yung kayamanan o yung katagumpay ng ating mga ginagawa ay ano na lang po yan. Follow up na lang po yan para po sa ating sarili. So ito na nga po ay tinutusok-tusok ko na at sinisingit-singit ko na nga po. So mas maganda po pag masikip para po ay umapaw po ang iyong swerteng darating sa buhay.
So ito na mga lodi ay finished product na natin. So ito, maraming maraming salamat po. Happy Happy New Year po sa lahat. Ito na siya mga lodi, final result.
Wow.
Yun, sana po ay swertihin tayo, pati po yung mga nanonood nito. Hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming maraming salamat po. Kita-kits sa next video.